Mga marites! Blind items ba ang hanap mo? Talasan ng isipan, paganahin ng pagiging legit marites. Dahil nandito na ang segment na kinahuhumalingan at inuulan na Daho!
The Who! Trending ang The Who!
Okay! Oh, saan?
Sobra!
Saan?
Sa lahat ng mga chikahan sa parlor.
Saan?
And that ang nakakaloka, pinapangalanan nila talaga.
Wow!
At ang nakakaloka, sumasagot din talaga yung mga artista dahil napapanood po nila tayo.
Oh. Oh. Nakakatuwa naman.
Hindi naman namin ina-identify.
Oo. Kami quiet lang kami, no?
Bahala sila. Oo.
Sa ibang segment lang na-identify.
Wala kami alam dyan. Oo.
Ayan.
<laughs> Ano ba ito?
Ano na ba ito, mga hashtag?
Hashtag.
Ako na naman ang una.
Nako, TheLate.
The late.
O hindi na ako yung maaga ako ngayon ah.
Oh.
<laughs> Ah.
Tingnan mo yung clue, ha?
Mm.
Ah, sige, sige, sige.
<laughs> Hindi.
Yung kulo may bandana siya.
Ayan. <laughs>
Ha?
Ito na, ang actress na to pala.
Ah.
Ay, hindi ako yan, actress eh.
Ay, oo nga, no. Wala na. Okay, ang actress na to, known pala to. Lalo na sa mga nakakasama niya, of course, sa mga photoshoot.
Mm.
Dahil dalawang photoshoot na experience mismo ng stylist, photographer, dahil super TheLate.
Photoshoot.
TheLate.
Mm.
Mm-mm.
Hindi patay, ah.
Oo. Hindi ba? Kulang nga lang. Baka patay na ng mga <laughs> ano dahil sa pagka-late.
Mahal, oo, di ba?
Aba, umabot daw ng, ang pagka-late niya, super late na siya. Pagkatapos, pagdating pa doon, ang daming pang mga cheche-bureche. Kaya yung shoot na 2 layouts lang. O alam mo yan, pag sinabing 2 layouts, ibig
Mm.
Mm-mm.
sabihin, mabilis lang yon.
Bilis lang.
Aba, inabot daw ng 8 hours yung
Grabe
Grabe
shoot.
naman.
naman.
Kaya nga, o.
Office worker ba yun?
Ha?
Office worker?
<laughs> Office work. Oo, gusto niya 8
Ah.
9 to 5.
hours yan.
<laughs>
Kaya inabot daw sila ng madaling araw para lang sa 2 layout na to. Kaya parang ano na siya, red tag na, kumbaga ganon, sa ibang mga stylists and photographers.
Ah.
At saka sa magazines, yung mga saucy cover-cover ng mga saucy mag.
Cover, cover. Oo.
Yan.
Dahil siya na late.
Kaya siya na late.
Mm.
So, ang clue ko na lang dito, nako, kasi ang alam ko mukhang malapit na rin tong ano eh, mag-walk down the aisle. So, sana naman sa mismong kasal niya ay hindi na siya TheLate.
Ah. Ay, pangit naman. Kung malilate pa siya sa kasal mo.
Oh, ayun nga. Sana. Eh kasi baka matagal din yung mga, alam mo na, may mga tinatawag na mga pictorial, di ba?
Oo.
Before the actual wedding.
Wala.
Baka naman ang tagal din.
Wala akong alam dyan, Diego.
Baka abutin ng siyam-siyam.
Hindi naman.
Yon. Oh.
Tama, yun yan.
Maganda.
Sino ba?
Hindi ah.
Ay, hindi.
Hindi yan, no.
Nako, napaka-ano niyan.
Love ko yan, no? Ano ba?
Ah.
Napaka-professional niyan, no?
Correct.
Oh, yun na.
Mm.
Oh, anyway, babati na ako.
Wow.
Hulaan niyo na ang aking dahu. Basta yun ang aking clue.
Mm.
Malapit na siyang lumakad. At basta dapat hindi siya TheLate na. Okay.
Late bride, di ba?
TheLate bride. <laughs> Pwede. Anyway, Ano, gusto ko mag-thank you kay Kate Adajar.
Oh,
Hi,
Oh, Kate Adajar
bakit?
Kate!
ng Random Republica. Yan, napakagaling ni Kate. Itong aking earring, talaga may pag ganun eh.
Wow, parang kasi Beauty Gonzalez, ah.
Ayan. Oh well, ganun talaga. Charot! Si Kate po ang gumawa niya at nagbigay. Thank you, Kate! Kung gusto niyo ng ano, earring. <laughs> Talaga, bigla ko pinromote, no? Parang may time pa si Kate. Yan. Kate, thank you! At sino pa ba? May nagkapabati. Ayun, Day.
Scott's Palaman.
Teka muna. May...
Order na! Dami ng umorder, oh!
December pa yun.
Grabe, pressure.
Ay, hindi ah, August na, no?
<laughs> Sa mga Dongyan Dynamics, batiin daw natin sila.
Mm.
Lagi silang nanonood ng Marites University.
Hi po.
Yan.
Ay, ako po yung kapatid sa labas ni Napoy
Salamat po.
<laughs> Si Ate
Royales.
Akala ko ako po yung kapatid ni Marian.
Josie.
<laughs>
Ayan, kay headed by Josie Siliona and Esther Rojas.
Ah, okay.
Ayan. Oh.
Nakasubscribe na ba dito yan?
Ayan oh, lahat kami nanonood ng Marites University.
Nanonood lang kung hindi naman nakasubscribe.
Subscribe din.
Siguro naman. O, kung hindi pa raw po, subscribe na.
Oo.
Oo. Para road to
Yan.
Diba?
30,000 na kami.
True.
Wow.
Mm.
Oh.
Okay.
Okay.
Next.
PwedeTinginNoPisil. Ay, pang Viva Max na naman ito.
Si Din yan. Oh, sabi ko na eh, si Din yan eh.
Alam mo, nakita ko pa lang na pwedeng tingin.
Grabe. Oo.
No
No pisil, naisip ko
<laughs>
pisil.
na to. I-ready ko na ang ears ko dyan.
Ako nga, may connection din dyan ng BI.
Ayan na, ayan na.
Oh.
Okay, go Din!
Aliw, aliw yan.
Diba?
Iniwas-iwasan ko na mag-blind item ng ganyan.
Ay, sige na.
So, naubusan nga ako, di ba?
Wow!
Heto na nga.
Yan.
Lalaki yan, artista, may name.
Ay, hindi tayo
Ay.
Di ba?
pareho kaya ng blind item. Lalaki rin.
My name.
Oo, sa naguhubad dyan, talagang, ano, puro pandesal.
Oo. Ay! Anak ko, pareho yata
Di ba?
Oo.
Eh, syempre yung mga bading,
kami ng
Pwede.
chuchu-chuchu,
Wag mo lang papipisilin siguro.
oo, ayun na nga, di ba? Iba naman, yun ang pipisilin, hindi rin pwedeng tignan. Baka kala niya pwedeng tignan. Pwedeng tignan yung pandesal, pero hindi mo pwedeng pisilin.
ang pandesal.
Ang pandesal, hindi yung iniisip nyo, no?
Ah,
Eh, ba't hindi pwedeng pisilin pag ba pinisil mo?
Grabe naman kayo. O, siyempre baka iba, baka lamotakin.
may iba. Ay,
Pwedeng pisil-pisil, hindi pwedeng pisil-pisilin, hindi pwedeng lamotakin. Tingin lang po ang rule ng isang hunk actor na yan.
Hunk actor.
parang nakakonect naman dito yung blind.
Oo, lagi nga, connect ba? Lagi ano?
Oo.
O ano ang clue kay hunk actor?
Ay, hindi yan, no? Ah, maliit siya masyado. Hindi siya masyadong
Ala!
Maliit.
ano yata.
Ano yung maliit? Siya yung height niya o?
Basta, alin, nandun muna.
Okay.
Ano ba? <laughs> Basta, may ginagawa, hindi siya masyadong aktibo, pero kapag may isang bading na nagkagusto dyan, akala niya pwede siya, no?
Ah, ito aktibo naman to. Abading.
Pwedeng tikman. Eh kaso hindi. Pwede niyo lang ako tignan, pero hindi niyo pwedeng tikman.
Sabi ni Royce.
Sabi, hindi yun si Royce, gago. <laughs>
Si Royce talaga.
Paano si Kokoy?
Hindi mo. Yun, hindi. Diyos ko, grabe ka naman. Kagigas lang natin yun. Huwag naman natin siyang lang, ano, respeto mo naman si Royce, di ba?
Malay ko ba?
O, taga anong
Uy, naman.
<laughs> Oh, sa ano, GMA yan.
network yan? Anong network?
Okay. <laughs>
Sinabi! Sinabi talaga.
Eh, kinukulit niyo ako basta oh, mga marites dyan sa Cabagan Isabela. Pumunta kami dyan next week para mamigay ng school supplies na aming ireregalo sa mga estudyante dyan sa inyo.
Sinong maliit to? Nakapuso.
Yun lang po. Hindi na po ako mag-ano. Oh, next!
Ah, alam mo, nakakaloka yung
Ayan. Wow, appearance. <laughs> Di ba pwedeng tingnan, pwede mong tingnan pero hindi pwedeng tikman, di ba?
blind item mo. Oh, yung appearance niya, Jaiho.
Oh, eto na.
Ah.
Ang The Who ay #WaAppearance.
Mm.
Ito, sino itong leading man? Ayan.
Wow, banda naman.
Oo, ano din to, kilala, sikat din siya na leading man, na ang system, meron silang project na parang teleserye, series, ganyan.
Mm.
Tapos, ang ending, hindi kaya yung get siya, <laughs> hindi siya yun, hindi siya yun. Hindi siya yun, oo. Hindi siya yun. Pero ang siste, medyo naloka daw yung mga nasa production.
Bakit na naman?
Kasi parang,
Mga chismoso taga-production mo.
Oo naman.
hindi, medyo naloka. Kasi di ba parang sa isang ganyan, parang pakete na yan sa contract mong pipirman kapag may ginawa kang project na kasama dyan yung promo, kasama yung mga pa-mall shows and everything, ganyan, premiere, yung mga ganon.
Ah. True, true. Mm.
Tapos parang ito daw si actor, si leading man na ito, ang ginawa daw, parang sa lahat ng mga nakaschedule, hinayaan niya lang si leading lady to promote the whole show. Parang once lang daw talaga siya.
Mm.
Tapos yung sa mga the rest, wa-appearance.
Oo, may mga lalaking ganyan eh.
So, tamad.
Hindi, pero kasi 'di ba pag leading man ka or kayo yung talagang bearer ng isang programa, hindi pwede, kailangan talaga dalawa kayo ng partner mo.
Oo. Oo. Partner kayo. Correct.
Hindi mo iiwan si girl.
True.
Oo. Ito, ang clue natin dito.
Ang tamad naman ng leading man na yan.
Tinanong ko nga eh, sabi ko,
Yung leading man?
Hindi naman nagkasakit kasi.
walang ganon, parang wala, oh, kilala.
Tinanong mo yung leading man?
Wala namang nararamdaman.
Oo, nararam.
Walang nararamdaman. <laughs> Hindi siya yun, hindi siya yun. Hindi siya yun. Babawi, babawi yun.
<laughs>
Pero pwede din naman.
Eh, kasi ano eh, bigla niya,
Oo, guess pa natin yung leading lady.
para siyang nag-ghost, nag-ghosting din ngayon.
Ah, oo.
Oh.
Hindi, yun naman, baka may emergency instances, yung mga ganon.
Ah.
Ito naman, parang yun nga, question mark sa mga taga-production. Kabog, eh, di ba?
Mm.
Wala, nakalatag naman na yun sa kalendaryo. So, ang clue natin ay, siya ay bukod sa pagiging isang actor din, nagde-direct-direct na din siya.
Ah.
Oh.
Oh.
Ha?
Nagdi-direct-direct, di ko rin alam.
Oh, yun na. Maraming maraming salamat. Maghula na po kayo sa aking wa-appearance na, oh, hindi nagde-direct yun, di ba?
Ayun, oh. Ah.
Hindi
Ah.
<chuckles>
Mm-mm.
Hindi.
Hindi, oo. May bulungan sila. Tapos
Oo, di bolo nga.
Hindi.
maririnig naman yan.
Oo.
Oh, mamaya. Oh, eto na. <laughs> Sabi marinig, totoo mo yung mga narinig nung nakaraan. Na-review ko, oo.
Oo. At narinig nila yung sinabi nyo talaga.
Na-review ko.
Oo.
Na, oo.
Inuulit-ulit kasi ng mga nanonood talaga.
Oh, yan, oh.
Oo.
Oo, Diyos ko yung mga tao rito.
Mga ganyan emote mo.
Diyos ko, mga marites dito.
Narinig, oo.
Oo.
Pero hayaan nyo na, at least, diba?
<clears throat>
O, ito na, maraming maraming salamat po. Unang-una, syempre, kay Mayor Al Loong at Mayora Marlene Loong ng Zamboanga po sa Suluyan. Thank you so much po dito sa gift nila sa akin. Galing kami sa Zamboanga. Sa mga pumunta po doon ng mga taga Zamboanga, thank you for supporting Beauty Derm po sa may SM Min Pro Zamboanga third level. Bisitahin niyo po yan. Salamat. Mommy Ray of Beauty Derm, thank you so much, Mommy. Oasis Dental Care, Doc Yaya de la Peña, Tita Nina de la Peña, salamat. Hermes Salon sa University Tower to Galicia Street, 10 a.m. to 9 p.m. Monday to Sunday po yan. At syempre, Baba Thai Milk Tea and Yum-O.
Yun na.
Yun na. So, appearance.
Waapperance next.
Okay. Ako tingin.
Ayan na nga sinasabi ko sa iyo eh.
Ayan, gusto ko yan.
May kinalaman din yan dun sa ano mo.
Diyos ko, baka birds of the same, ha?
Parang
<laughs> Oo.
kadugtong yata yan itong ano.
Yung birds of the same, ba yan?
Kadugtong nung ano mo, nung blind item mo.
Yung ano, yung pwede tingin, pera pisil.
Kasi, yes, ito naman, takaw tingin.
Oh.
O, ito na.
Ah.
Talagang tinandaan kong pangalan ha.
Ah.
O, yan.
Ayan. Hindi naman connect dun sa kanya. Hindi sa
Hindi, kasi sa umpukan naman ito ng mga nagbibida din sa mga medyo gumagawa ng pelikula na mapangahas.
Aspiring. Ay, mga ano?
O, di ba? Pero may mga pangalan na rin. So sa usapang tent,
Tapang 10.
na syempre nandoon yung mga cast members, nagbibihis and everything. May dalawang aktor, young actor. Yung isang bidang young actor, talagang wala siyang inhibition. Kung magkailangan maghubad, nakabrief, tanggalin ang brief, doon talaga kasi ano na siya, confident na siya sa siguro sa katawan niya, sa sarili niya.
Sanay na siya.
Sanay na siya. Pero yung co-actor niya, nakakaloka. Ay, hindi yan. <laughs> Kaya yung co-actor niya, ano,
Tingin, tingin.
Ah. Si Diego, ang dami-dami, no?
napapansin niya na
Mm.
Nakatingin sa
laging nakatingin dun sa ano niya.
keme.
No, sa keme.
Oo, keme niya mula itaas, <clears throat> kumbaga sa camera, nagbababa.
Bumababa, sa gitna na lang. Na-stuck.
Paano yung pagtingin?
Oo, di ba?
Ay, na-focus.
Stuck sa gitna.
<laughs>
Na-pause.
Oo, di ba? <chuckles> Oo.
Humihinto pagdating doon sa may Santolan Road.
Oh, okay.
O, di ba?
Eh kasi kung nagpati-brief, inuhubad, di ba?
<laughs>
Oo.
Kasi nga kasi may mga eksena kailangan gawin.
Oo.
Sabihin na nga natin, mga kaibigan natin sa Viva Max, ito, hi.
Ay!
Kala ko sabihin na niya kung sino.
Akala ko ang pangalanan.
Yung young actor, naging bisita natin dito.
Oo.
Napakagaling, award-winning.
Ay, knows ko na.
Ay.
Di ba?
Diyos ko.
Yun yung actor na
Nose ko na.
Oo.
napakagaling niya talaga.
Oh, yun na.
Tsaka ano siya sa katawan niya eh.
Sabi na eh.
Wala siyang pakialam.
Pero ang nakakaloka, yung tumitingin na biglang ay mukha una mas magandang katawan nitong ano, mas may
Yung naninilip. Nang ano, nagugulantang.
Naninilip?
pandesal. Oo.
Yung nakatingin, yung tumitingin.
Oo, nakatingin. Ang ganda ng tsaka pang Viva Max talaga ang appeal niya.
So, clue din sa nakatingin. Kasi note na namin yung ano eh, tinitingnan.
Eh, nakatingin doon sa kasama nga niya doon sa ginawa nilang project.
Ah, isado eh.
Tapos ang pangalan niya, mahirap banggitin yung pangalan eh. Basta may kinalaman sa hangin, sa air.
Ah, okay.
Sa air! O, ayun ang clue doon ha. Sa mga nanonood sa Viva Max, kilala niyo yung sinasabi ko.
Okay.
Yun! So yun lang.
So nakakaduda.
Parang, kasi sa mga ganun, pag nasa tent ka naman, pag sanay naman kayo, di ba, magpalit ka ng damit, dead man na lang.
Dead man na lang.
Pero,
Pag si Jayo nagubad sa harap mo, ano gagawin mo?
oh, hindi na maiila kasi alam ko naman si Jhai Ho, di ba?
Kala ko hahagisan mo na lang ng ano.
Hindi naman. <laughs> Tapos,
Isa mo na lang, throw pillow.
Ng bandana?
hi! Hello sa mga kapwa Oragon, Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking BFF dyan sa New Jersey, Joy Yang, aking mga kanegosyo dyan sa Connecticut, Roger Esmer and si Jeric Felicientos. Welcome back, Japan! Ang ano, si, alam mo na, Ate Lolita Di Dios Katsuki at saka si Mayumi Katsuki, lagi nanguhula.
Han! Yeah.
At si Ate Jackie La Chica dyan sa Sydney, Australia, Joy Rivera sa San Francisco, dami ano. Dr. Jessica D at saka mga ka-Face and Curves ko dyan sa Green Hills, Dr. Sheila and Dr. Jerry Casata.
Sino
Hula na.
Okay, ano?
kaya? Inahanap ko.
Oo, yun na.
<laughs>
Makikita mo pangalan, okay? Yun na.
Hula na mga Marites! Yan po ang daw dito sa Marites
Marites
Marites University!
University!
University!